Hi guys! Hi guys! Magandang hapon! Dumating kasi kanina ang aking order. So, ito nga yung order ko nga, dumating na. Alam nyo, oy, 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 oy. Alam nyo guys kung magkano to? sais pesos lang. Ha? sais pesos. sais pesos. Sa sais pesos, sa sais pesos na yan, hanggang kailan, hanggang saan maubos. Dahil sa laki ng labi ko, isang araw lang to. <laughs> Ayan. Mas malaki pa yung hawakan kaysa sa lagayan, ano? Ayan, oh. Kaya sais pesos lang. Pwede na yan. Pwede na yan. Magkaroon lang kulay ng mga, hindi pala mga, magkaroon lang ng kulay itong labi ko. Daw, subukan natin. Uy, ang ganda! Makabili pa kaya ako nito? Baka sa sunod, doble na yan. Doble kasing lab-, labi. Hmm. Uy, ang ganda, in fairness. Wow, dumubli ang labi ko. Sa halagang sais pesos, naging dose. Ay, ang ganda. Mas maganda pa pala to kaysa doon sa una kong na-order. Pero okay lang. Pang araw-araw lang naman yun. Diba? Parang bubi ni. Bubi. Bubuy. Bubuy ni. Yan kasi. Agi! Ang ganda. Nagtayuan ng aking mga buhok. <laughs> Joke lang. Hindi tatayo na pinagsusuklay ko yan, oh.
Ano? Uy! Uy! Bagay kaya? Ano? Kunwari lang. Kunwari lang ito yung anong, ano, ano tawag doon? Yung board ng mga ano. Ano to? Agoy! Murag, lahi man. Hmm. Nahiwi namin taon, do? Hmm. Pwede. <laughs> Thank you. Thank you dito. Kaganda naman ito. Thank you sa ano sa seller. Thank you sa nagdala dito. Thank you sa Shopee. Woo! Love is the best. Oh. Mm. <laughs> Thank you so much dahil sa iyo. Mm. <laughs> Ay.